Sobrang nag-crave ako dito sa lechon baboy. Dahil ang mahal ng kilo ng lechon baboy ay bumili na lang ako ng pisngi ng baboy at nagluto na lang ako. Titikman ko muna itong niluto ko. Ayan, pakinggan nyo kung gaano kalutong. Grabe, <laughs> craving satisfied. Bumili ako ng kalahati ng pisngi ng baboy. Kalahati lang yung binili ko kasi konti lang naman kaming kakain. Yung pisngi lang yung binili ko para mas mabilis linisin at saka mas madaling maluto. Kinaskas ko ng kutsilyo yung buong skin at saka yung loob ng tenga ng baboy. At hindi pa ako nasiyahan doon, binudburan ko pa ng rock salt para malinis na malinis talaga at saka ako kinaskas maigi. Dahil hindi ko alam kung saan yan inilapag eh, hindi ko naman yan pakukuluan. So, kailangan talaga malinis na malinis siya. May mga balahibo din yan, so susunugin ko lahat yan para siguraduhin na wala kaming makakain balahibo. At saka ko uli hugasang mabuti. At sa isang bowl, maglalagay lang ako ng 1/4 cup na soy sauce at saka magpipiga ako ng 5 kalamansi. I-squeeze ko lang lahat tong natitira pang kalamansi. Then, add 1 teaspoon garlic powder, 1 teaspoon ground white pepper, 1 teaspoon paprika, and mix. At pagkatapos ay ibuhos natin dito sa pisngi ng baboy. Pupwede kayo maglagay ng paborito nyong pampasarap doon sa marinade. Dito ko sa malapad na plato ko ilalagay para masiguro ko na mamamarinade yung ilalim ng pisngi ng baboy. Marinade ko lang ng isang oras yung skin and then pagkatapos ng isang oras ay yung mismong pinakalaman naman. Imamarinate ko rin ng isang oras yung pinakalaman. At pagkatapos na nga ng 2 oras, 2 oras kasi yung isang oras sa skin tapos isang oras doon sa laman. Ilalagay ko lang uli sa isang plato para patuyuin yung balat. Itatapat ko lang to sa electric fan para madaling matuyo yung balat. At pagkatapos kong patuyuin sa electric fan ay binudburan ko ng konting asin yung skin niyan at saka yung laman. At pagkatapos ay babrasin ko ng suka yung pinaka-skin. Pagkatapos ay patuyuin ko lang sandali sa electric fan. Pasok na to sa preheated oven set ng 100 degree for 2 hours. Ipinatong ko yan sa rack tapos sa middle ng oven at sinapinan ko yung aking baking pan ng aluminum foil para hindi ako mahirapang linisin mamaya dahil dyan papatak yung mga mantika. Every 30 minutes ay binubuksan ko to at saka ako pinapahiran ng mantika yung balat ng baboy. Nilagyan ko ng konting toyo yung mantika para maganda yung kulay niyan pagka naluto. Inilalabas ko ng konti yung tray at saka yung rack para hindi ako mapaso. At saka mapahiran ko lahat ng skin. At pagkatapos ng 2 hours ay iseset ko naman yung aking oven sa 200 degree. Lulutuin ko pa ng mga 30 minutes yan or hanggang sa masatisfied ako sa kulay at saka sa lutong ng aking pisngi ng baboy. Ayun, okay na to para sa akin. So palagi nyo na lang i-check yung lulutuin nyo kasi iba-iba naman tayo ng oven. Pinalamig ko lang ng konti yan dahil pagka mainit na mainit yan ay hindi mo pa mararamdaman yung pagkalutong niyan. Ire-rest muna natin ng mga 20 minutes bago natin i-cut. Ayan na, i-cut na natin. Hindi muna ako magsasalita para marinig nyo kung gaano kalutong.
Tingnan nyo kung gaano ka-juicy yan. Napakalambot ng laman at napakalutong ng balat.
Super.
Kung umabot ka dito sa parte ng aking video ay hihingi ako sa'yo ng sorry dahil siguradong maglalaway ka. <laughs> Grabe, ang lambot ng laman, ang lutong ng balat. Pero syempre kahit gaano kasarap yan ay kailangan hinay-hinay lang yung pagkain. Kung magluluto nga pala kayo ng ganito ay damihan nyo na para sulit naman yung gagamitin yung kuryente dahil medyo matagal talaga siyang iluto. Okay, don't forget to follow my page para updated po kayo sa mga new recipes na i-upload ko. Enjoy and thank you for watching!
Masarap.